Sa mga ilang years and past few months na rin na nandito tayo sa coaching session natin sa PapongTV ay napakarami na po nating natulungan. And I'm so blessed to announce mga utol na siguro in my opinion, more than eighty percent ng mga lumalapit po sa atin ay talaga naman po nagsasucceed in order to win their ex back. At hindi naman po natin itatanggi na ang mga ginagamit po nating procedure dito ay kilalang kilala na po ng mga clients natin. Kadalasan dyan, yung triple A, no contact, cat connection, yung mga tinuturo ko pong guide na tinatawag nga po natin na C, mutual, tsaka yung social media mga utol. Ito po ay kadalasan po nating itinuturo sa mga coaching session natin and luckily naman po, karamihan po ay nagsasucceed. Pero today ay meron na naman po tayong ibabahagi. Although napakarami na po nating itinuro tulad ng mga Zeigarnik Effect, Peacock, Einstein Theory mga utol, Morgan Freeman Technique, tapos yung mga push and pull, sobrang dami na eh. Actually, kung iisipin natin, siguro mag, mga lagpas fifteen or twenty techniques na rin po yung mga isinare natin dito sa PapongTV mga utol. Pero today ay muli na naman po nating ibabahagi ang isa na naman pong famous at kadalasan nagsasucceed din in order to win your ex back. Sa layunin natin na makatulong po sa karamihan mga utol or makatulong po sa lahat ng mga nanonood at lumalapit sa atin mga kapatid ay hindi po tayo tumitigil para dumiscover at para alamin at pag-aralan kung ito po ay dapat nating i-share para po sa mga nangangailangan nga po na nanonood dito sa PapongTV utol. Pero sa kakaisip nga natin kung ano yung nababagay sa atin, ano ba talagang paraan para bumalik ang ex mo mga utol, baka naman po ang sagot is simplihan mo lang. Dahil nga po masyadong complicated ang isang breakup, naghahanap din po tayo ng very complicated na sagot or solusyon. Pero sometimes nga, tulad ng binabanggit ko in my experience, mas simple, minsan much better. Kasi po ang ex natin, hahanap at hahanap talaga yan ng mga paraan para maging mas mahirap, challenging, may problema or complicated ang isang situation. Kasi nga the more na magulo, the more na negative at the more na sira, punit, broken ang isang relationship mga utol, lalong nakakatulong sa kanila yon. Kasi sabi ko nga po many times, doon po nila na-justify na ang pag-iwan sa'yo ay ang tamang solusyon. Kasi alangan namang makita niyang bumubuti ka. For example, nag-break up kayo tapos nakikita niya gumaganda yung negosyo mo, mas lalo kang pumopogi, gumaganda mga utol, natural magsisisi siya. Eh sino ba naman pong tao ang gustong magsisi? Siyempre ang gusto ng mga tao, karamihan, lalo na ng mga dumper natin, ay maging tama. Ma-confirm niya na yung kanyang naging desisyon ay correct mga utol. Kaya the more na nakikita niya na kayo po ay pumapalpak, the more na nakikita niya na kayo po ay nagpapakasira at talaga naman pong lalo nawawala ng pag-asa mga kapatid, lalong ngumingiti yan, lalong napapacheck yan dun sa checklist na ginawa niya during the breakup.
Psychologically, alam naman po natin na karamihan sa mga ex natin mga utol ay hindi ganun kasigurado. Maraming scientific explanation or mga expert in psychology or even breakup mga utol ay sinasabing parating fifty fifty yan or parating sixty forty or even seventy percent na gusto lang ng ex mo, pero parating may natitirang mga percentage mga utol na hindi pa sila fully decided at naguguluhan pa sila. Doon tayo magte-take advantage. Doon po tayo aatake mga utol in order to win your ex back. Things we should consider. After a breakup, ang ex mo may in-expect sa'yo. Simple man yan or ano man yan mga utol. Kadalasan, inaabangan nilang tatawag ka. Kadalasan, hinihintay nila or inaabangan nilang kayo po ay mag-reach out mga utol. Natural, hindi po natin ito pwedeng gawin dahil the more na may in-expect sila sa'yo at pagka nakita nila yung pattern na yon, ano mangyayari? Magkakaroon po sila ng assurance na kayo po ay naghihintay lang, na kayo po ay nakaabang. Which literally means hindi magwo-work yung mga bagay na gagawin mo. For example, kayo po ay magno-no contact. Natural, hindi tatalab yun. Kasi nga po, ang pakiramdam ng ex mo ay kayo po ay nasa pocketing. Backup plan, assurance, hindi mawawala dyan, maghihintay. So hindi e-epekto yung mga realization na gusto nating makamit mga utol dahil ang magiging palagay niya, kontrolado ka pa rin niya emotionally. So dapat po nating iwasan ang pag-reach out at pagtawag or anumang communication sa ex mo unless it is necessary. Pero dapat pa rin po mag-ingat tayo dito mga utol dahil any mistake, small amount of mistake na magagawa po natin ay masisira po ang lahat. Dito sa channel natin, sa coaching natin, tinuturo ko nga na at least twenty-one days pataas. Kung halimbawang abutin kayo ng thirty to forty-five days, ideal na po yun. Kailangan natin yun mga utol in order para ma-detox muna yung ating side at yung ex mo para magkaroon siya ng clarity of course. Alam naman po natin psychologically na pagka tumatagal yung mga negativity mga utol, ito po ay nagsasubside. And then positive things remains. Parating ganon, kaya dapat magamit natin yon at maintindihan natin, especially ngayon na kayo po ay nakakaranas ng breakup. Next, alisin mo yung mentality na para bang natataranta ka, natatakot ka, at parang gusto mong gumawa ng paraan i-pursue yung ex mo mga utol. Tandaan natin ha, nagkaroon nga tayo dito ng vlog na sinasabi ko nga na ang ex mo most probably ay nasa non-acceptance stage. Ito po yung mga stage period of time kung saan hindi ka dapat lumalapit sa ex mo. Dahil alam na naman po natin na mangyayari. I-deny niya yan, tatanggihan niya yan. Kaya kailangan ito po mga utol ay palipasin po natin habang kayo po ay nagfo-focus muna sa sarili, nag-i-improve. Dahil dito naman po papasok yung sinasabi nga natin na hahanapin ng ex mo for sure yung changes or development. Dahil many times sinasabi ko nga po, walang ex or tao na umayaw na sa isang situation or bagay, tapos later on babalikan pa niya. Usually babalik lang po ito mga utol pagka nakakita na po siya ng modification or improvement.
or changes. Tapos utol, pag ito po ay nagawa natin, gumawa po tayo ng effective or positive reconnection dito sa ex natin. Mapadampi, dumper, babae, lalaki mga utol, ay pwedeng gawin ito. Meron naman po tayo mga guidelines kung paano po gagawin ito. Ito po ay available sa mga past videos natin na alam naman po natin na nakatulong po sa karamihan mga utol. Hanapin lang po natin ito at nandyan lang naman po siya available. Pagka halimbawang nakakuha na po kayo ng technique o nalaman na po natin kung paano talaga yung proper way to reconnect, walang masama to test the waters. Subukan natin mga utol, tingnan natin kung ano na po yung mga na-realize niya after twenty-one days, a few months, or even a year na kayo nga po ay dumistance dito sa ex natin. Dito natin malalaman kung nandun pa rin po yung kanyang interest. Ngayon, syempre, pagkahalimbawang siya po ay nagpakita ng interest, kumonek sa atin, kumbaga mga utol. Very light, polite, and calm. Always be positive lang po sa pakikipag-interact sa kanya. Kung halimbawa kayo po ay nagkakasama na, nagkakausap mga utol, siguro iset aside po muna natin yung ating agenda. Hindi yung tipong hinawakan lang at dinaplisan lang yung ating kamay ng daliri niya, ni dulo ng kuko mga utol, ay nagpapahayag na kagad tayo ng nararamdaman na natin. Mali po yun mga utol. Mas magandang ma-establish muna yung positivity at connection sa inyong dalawa. At tulad nga na sinabi ko, para maramdaman ng ex mo yung flow. Dahil pagka ito po ay naramdaman niya mga utol, hindi na magiging mahirap para sa iyo na kayo po ay magkabalikan. Pero huwag kayong magpapakita na masyado kayong ma-effort. Huwag pa rin po kayo magpaparamdam na kayo po ay laging parang so much available and accommodating sa mga ex natin. Dahil hindi natin pwedeng alisin na kahit na matagal na kayong hindi nag-uusap mga kapatid, ay nandun pa rin kahit papaano yung ego niyan. Meron pa rin po mga tinatawag na unresolved issues na alam naman po natin na pwede nang gumaling, pero mas magandang mag-ingat pa rin po tayo mga utol. Kaya ang hanapin natin after ng mga proseso o situation na tinuro ko kanina earlier sa video na to mga utol, ay hanapin po natin yung connection. Once naramdaman na po niya yung connection, and then magiging automatic at natural na po ang lahat. In my opinion mga utol, ito yung pinaka mas effective at mas malaking pagkakataon na babalik ang ex mo sa'yo. Rather than yung pa no contact, no contact lang pero hindi mo alam anong gagawin mga utol. Or even kahit nag no contact ka pero hindi ka naman nag-improve, wala din yun mga utol. Kung halimbawa naman na nag no contact ka pero kapiranggot lang yung oras, hindi sa eksaktong oras na ina-advise nga po natin mga kapatid, wala rin po mangyayari at hindi rin po babalik ang ex mo. Itong video natin today napakasimple lang. Pero kung iisipin natin mabuti or papakinggan mo mabuti mga utol, nandito na yung pinaka-basic step. Steps. Although ang dami na nating itinuro before na ito mga dapat mangyari, ito yung mga dapat mangyari, may mga stages na dapat maranasan ng ex mo or lagpasan ng ex mo. Pero today, ito ay parang nagkwentuhan lang naman po tayo mga kapapong. Pero I'm very sure, pero I'm very sure na ito po ay useful at magagamit natin kung kayo po ay naghahanap ng kasagutan kung papaano babalik ang ex mo.
Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.